Ang isang mahalagang benepisyo ng sabaw ng buko, nagpo-promote ito ng healthy skin. Ang hydrating properties na taglay ng coconut water ay nakakarating ng maayos hanggang sa ating mga balat. Ang antioxidant at cytokinins nitong taglay ay tumutulong na mapapababa ang sign of aging. Pinopromote nito ang cell growth at pinapanatili nito ang ating balat na looking youthful and radiant. Ang pagsama ng coconut water sa ating daily routine ay tumutulong na ma-improve ang overall health and well-being. Huwag po sana nating kalimutang ugaliing alamin at gamitin ang mga halamang gamot bago pa man sumapit ang ating mga karamdaman dahil malaki ang naitutulong ng mga antioxidant, anti-inflammatory, antibacterial at anti-aging properties sa ating mga kalusugan. Please like, share, follow, and subscribe.